Okay? Okay, muli magandang umaga po sa atin lahat. At meron pong isang kilalang misyonero sa China noong 1800s na ang pangalan niya ay si Hudson Taylor. At kinikilala din siya bilang tagapagtatag ng China Inland Mission. Isa po siya sa mga pinakarespetadong leader din na misyonero sa kanyang panahon. Subalit kahit siya'y may mataas na katungkulan at kinikilala sa larangan ng mga misyon o sa ng misyon, ang kanyang pagpapakumbaba at simpleng pamumuhay ay naging tanda ng kanyang ministeryo. Alam niyo po, isang araw, inimbitahan si Hudson Taylor upang magsalita sa isang malaking simbahan doon sa Amerika. At ipinakilala siya ng pastor ng simbahan na iyon sa entablado, no? Bilang ganito ang pagkasabi, ang pag-introduce sa kanya. Sabi ng pastor, ang ating tagapagsalita ay isang dakilang lingkod ng Diyos, sabi ng pastor. Kilala sa buong mundo bilang isang misyonero, tagapagtatag at leader ng gawain ng Panginoon sa China. Bay, kung marinig mo yun, ay talagang siguro titindig yung balahibo mo dahil paano ka ipinakilala. Pero alam niyo po, pag-akyat po ni Hudson Taylor sa pulpito, siya'y tahimik na gumingiti, nangumiti at nagsimula sa ganitong mga salita. Mga kapatid, sabi niya, ako ay isang lingkod ng isang dakilang Panginoon lamang. Kumbaga, ibinababa niya ang kanya pong sarili contrary doon sa napaka mataas na pagbigay sa kanya ng pagkilala. Eh, hindi niya inako ang papuri, malinaw dito. Hindi siya nagpakilala bilang kilalang misyonero. Sa halip, inalala niya kung sino siya sa harap ng Diyos. Sino siya? Isang lingkod, hindi dakila, kundi naglilingkod sa kadakilaan ni Kristo. Alam niyo po, tulad ni Kristo dyan sa Juan Kapitulo 13, si Hudson Taylor ay may posisyong maaaring ipagmalaki. Ngunit pinili niya ang daan ng kababaang loob. Ipinapakita niya sa pamamagitan ng kanyang buhay na ang paglilingkod ay hindi nakabase sa ranggo, hindi nakabase sa posisyon, Kundi sa puso na tulad ng kay Kristo. Anong ginawa ni Jesucristo dito? Siya ay handa lagi. Handa siya pero tahimik. Tahimik siyang naglilingkod. Meron ka bang nakakitang, kunwari, lingkod bayan, pero kung gumawa ng mga serbisyo ay pinangalandakan, ipinapakita sa harap ng tao. May mga tarpaulin pa yan. Ako yung gumawa nito. Eh si Jesucristo, tahimik pero tapat na naglilingkod din sa iba. Muli ko pong babasahin sa inyo ang scripture reference natin sa sermon para sa ngayong umaga. John chapter 13 verses 12 to 17. Kaya nang mahugasan niya ang kanilang mga paa at makuha ang kanyang mga damit at muling maupo, ay sinabi niya sa kanila, "Nalalaman ba ninyo kung ano ang ginawa ko sa inyo? Tinawag niyo akong guro at Panginoon. At tama kayo, sapagkat ako nga. Kung ako nga na Panginoon at Guro ay naghuhugas ng inyong mga paa, kayo man ay dapat ding maghugas ng mga paa ng isa't isa. Sapagkat kayo'y binigyan ko ng halimbawa upang gawin din ninyo ayon sa ginawa ko sa inyo. At katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang alipin ay hindi higit na dakila kaysa sa kanyang Panginoon, o ang sinugo ay hindi na dakila, ay higit na dakila kaysa nagsugo sa kanya." Verse 17, kung nalalaman ninyo ang mga bagay na ito, mapapalad kayo kung inyong gagawin. And this is the inspired and infallible Word of God. At ito po ang title natin sa mensahe sa araw na ito, Ang Mapagpakumbabang Guro. Sino yun? Si Jesucristo. Anong gagawin natin? Pagsunod sa halimbawa ni Kristo sa paglilingkod. At meron akong tatlong mahalagang puntos na nais kong ibahagi po sa atin. Ano ito? Ang dakilang guro na nakayuko. Dakilang guro, pero nagawa niyang yumuko. Pangalawa, ang tunay na halimbawa. At pangatlo, kaalaman na nagsasabuhay. At talakayin natin ang unang aral, ang dakilang guro na handang yumuko.
Mga kapatid, sa ating panahon, bihira na ang tunay na kababaang loob. Ang mundo ay nagtuturo ng magpakasikat, maging una lagi, at ipaglaban ang iyong karapatan. Ngunit sa John chapter 13, ipinapakita ni Kristo ang isang kabaligtarang daan. Ang daan ng pagpapakumbaba at paglilingkod. Hindi maging mapagmataas, hindi magyabang, hindi maging una. Sa gabing siya'y ipagkakanulo, si Jesus ay hindi nagalit. Anong ginawa niya? Hindi siya nagreklamo, kundi lumuhod upang hugasan ang mga paa ng kanyang mga alagad. Isang gawain ng pinakamababang alipin sa kultura ng mga Hudyo. Eh bakit niya ito ginawa? Anong gusto niyang ituro sa atin? E pansinin natin ang sinabi sa verse 12. Nalalaman ba ninyo kung ano ang ginagawa ko sa inyo? Nalalaman ba ninyo? Eh, nakasulat ito sa NASB version, sinasabi sa Ingles, "Do you understand?" Do you understand? Sa Greek, ito ay ginosko. The use of ginosko here implies more than intellectual knowledge. In biblical usage, especially in the Gospel of John, to know often means to deeply understand, experience, and respond in obedience. Eh, anong implikasyon na ito? Hindi sapat ang alam lamang. May nalalaman ka lamang. Ang verse na ito ay hindi nagsasabing, "Alamin mo ito." Hindi. Bagkus ang sinasabi ng verse na ito ay, kilalanin mo ito ng buo. Sa isip mo, sa puso mo, at gawin mo sa gawa. Ano pa ang pagkilala na may pananagutan? Once you know the ways of Christ, His humility and service, you are responsible to live it out. Kaya nga sinabi ng Panginoon, "Blessed are you if you do them." Ibig sabihin, hindi ito optional. Because it carries an implied command. Ito ay utos, hindi ito option.
Alamin mo ito sa paraang magbabago sa iyong pamumuhay. Parang ganun ang sinasabi niya. It is as if Jesus is saying, hindi lang ito para sa kaalaman mo. Ito'y para sa pagsunod mo. Kaya knowledge and action must go together. So, himukin natin ang ating interest. Pukawin natin ang ating mga isip sa ginawa at ipinakita ni Kristo sa atin. And dito malinaw ang larawan ng isang kamay ng hari na naghugas ng alikabok. Isang kamay na dakila ng Panginoon, isang hari. Subalit nagawa niyang maghugas ng alikabok. Well, ito ay poetic imagery na nais ko lang ipakita sa atin ang kahanga-hangang kababaang loob sa parte ni Jesucristo. Na siya ang Panginoong hindi ipinagkait ang paghuhugas. Nakita natin ang kusang loob na pagyakap ni Kristo sa gawaing mababa sa paningin ng tao. Ang paghugas ng paa ng isang tao. Kaya simple lang ang hamon sa atin. Kung siya'y naglingkod, tayo man ay dapat na maglingkod din. Maliban dyan, itinatampok sa atin na kahit si Jesus bilang isang Panginoon, siya pa rin ang nagsilbing modelo ng kababaang loob. Kaya tumingin ka sa Panginoon Jesucristo. Pag tinignan natin si Jesucristo, ang tinuturo sa atin ay hindi maging parang sino ka, maging ano ka sa buhay. Kundi ang tinuturo natin sa buhay ni Jesucristo, ang mamuhay ng may pagbabago o may pagpababang loob. Humility. Magpakababa daw sa ating paglilingkod sa kapwa. Yan man ay Kristiyano o hindi, magpakababa ka. Ito, next week ay Holy Week na. May ilang mga Kristiyanong grupo na ginawang taunang ritual ang paghuhugas ng paa. Iniisip nila na ito ay utos na dapat tuwing Holy Week, tuwing gawin. Ito daw ay dapat na ginagawa sa taunang Semana Santa. In fact, naalala ko bago kami graduate sa Bible School, ay dumaan kami sa ganitong seremonya. Ang presidente ng Bible School, a beloved president, ay naghugas ng mga paa namin. Pero malinaw ang mensahe sa atin. Hindi ito seremonya lamang. Ang tao kasi mahilig sa seremonya eh. Kundi isang lifestyle dapat ng kababaang loob at mamuhay ng may pag-ibig sa kapwa, lalo na sa mga nangangailangan. In fact, several Reformed theologians oppose interpreting foot washing as a ceremonial rite. And to them, it's about daily servanthood. Kaya ito ay paalala that Jesus was not creating a new religious ritual in John chapter 13, like the baptism or the Lord's Supper, but was giving us a living example, a pattern for how we should treat one another. Sa madaling salita, ang paghuhugas ni Jesus ng paa ay hindi seremonya para ulitin taon-taon, kundi isang paalala na dapat tayong maging mapagpakumbaba at handang maglingkod sa iba. Kaya anong punto dito? Hindi ka tinawag ni Kristo para lang manood ng paglilingkod. Tinawag daw tayo niya upang tumulad sa Kanya. Eh kung ang hari ng langit ay lumuhod upang maghugas ng paa, tayo rin ay dapat lumuhod sa kababaang loob at pag-ibig sa isa't isa. Maganda yung sinabi ni Dr. R.C. Sproul dito sa section na ito. Sa Tagalog pa, ipinapakita ni Jesus sa kanyang mga alagad na may mas malalim siyang paglilinis na darating. Isang paglilinis na ganap at minsanan. Ito yung atonement. Nang magliligtas sa kanila mula sa kasalanan. Itinuturo niya ang kanyang darating na sakripisyo sa krus na magiging paraan ito upang ang sinumang bahagi ng kanyang kaharian ay maging malinis at mapatawad. Ang tanong, ikaw ba'y kabilang dito? Sabi na niya noon pa na sa mga huling linggo ng kanyang buhay, kung hindi ka handang makibahagi sa aking pagpapakumbaba, wala kang bahagi sa aking kaluwalhatian.
Ang ating bautismo ay hindi lang simbolo ng pagkabuhay na muli kay Kristo, kundi pati rin ang ating pakikibahagi sa kanyang kamatayan. Isang pagsang-ayon na makisama sa kanyang kababaang loob, na upang tayo'y makabahagi rin sa kanyang tagumpay at kaluwalhatian. Kaya anong hamon sa atin dito sa unang aral na ito? Handa ka bang sumama kay Kristo? Hindi lamang sa tagumpay, kundi pati sa pagpapakumbaba. Marami ang gustong makibahagi sa kaluwalhatian ng Diyos, pero kaunti lang ang handang yumuko, maghugas ng paa, at mamuhay ng may sakripisyo. Napakakunti lang. Kung tunay tayong kabilang sa kanyang kaharian, ang puso natin ay hindi dapat katulad ng iba, kundi katulad ng Kanya. Mapagpakumbaba, handang maglingkod, at handang magsakripisyo alang-alang sa pag-ibig. Eh ano yung sinasabi sa atin sa pangalawang aral? Kaya nga ito ay tunay na halimbawa na dapat natin sundin. Sabi sa verse 15, sapagkat kayo'y binigyan ko ng halimbawa upang gawin din ninyo ayon sa ginawa ko sa inyo. Eh hindi lahat ng kilos ni Kristo, para maging malinaw lang sa atin, ay dapat natin tularan. Hindi tayo nagsasabi na maglalakad din tayo sa tubig. Pero ang paghuhugas ng paa ay tahasang sinabi niya, ito ay isang halimbawa. Eh, sa English, to give you an example. Sa Greek, ito ay hupodeigma. Ibig sabihin lang noon, ito ay pattern. Ito ay nagsisilbing modelo, an example. Specifically, something set forth to be imitated. Na dapat natin tularan. Not just a nice suggestion, but a standard to follow.
This is not merely Jesus saying, "Look at what I did. That was nice, right?" No. He is saying, gayahin niyo ito sapagkat ito ang modelo na dapat ninyong gawin. Eh anong implikasyon na ito? Jesus is not giving us a suggestion, but a directive. It is as if He is saying, I intentionally did this in front of you so that you would live the same way, meaning tularan ninyo. His life sets the pattern for ours. The Christian life is not self-designed. Our goal here is to conform to Christ. Kung makita natin sa 1 Peter chapter 2 verse 21, sinabi doon, Christ also suffered for you, leaving you an example. The same Greek word meaning hupodeigma, so that you might follow in His steps. And we are called to copy not just the act, but the heart. Hindi lang yung panlabas na ginawa ni Jesus, but tignan mo yung kanyang puso, na may puso siyang paglingkuran ang ibang tao. It's a call to active discipleship. To follow Jesus is to imitate His ways, especially the way He served. Eh anong punto dito? Ang ginawa ni Jesus ay isang malinaw na halimbawa. Hindi lang upang hangaan, kundi upang sundin. Hindi ito isang tradisyon, kundi isang panuntunan ng buhay para sa mga alagad niya, para sa atin. Sa madaling salita, ito ang ginagawa ng mga kabilang sa Kanya. Nagpapakumbaba at naglilingkod. Sundin natin siya. Kaya darako tayo sa pangatlong aral. Kaalaman na nagsasabuhay. Sabi sa verse 27, kung nalalaman ninyo ang mga bagay na ito, mapapalad kayo kung inyong gagawin. Sa ESV, if you know these things, blessed are you if you do them. Sa Greek, ang do them ay poieo.
To do is a very common Greek verb, but in the context of Jesus' words, it carries strong moral and ethical weight. Kaya anong implications nito? Ibig sabihin, to do, to perform. Tagalog pa, gawin. Hindi lang alamin, kundi isabuhay. To act rightly, to do well. Kumilos ng tama, ibig sabihin sundin ang halimbawa ni Kristo ng may tamang motibo. To carry out, to execute. Ibig sabihin, isakatuparan natin. Ipatupad sa araw-araw daw na buhay natin ang prinsipyo ng kababaang loob. To do a thing unto one. Ibig sabihin, gawan ng mabuti ang kapwa. Maglingkod sa iba tulad ng ginawa ni Kristo. With time to pass, to spend. Another great meaning, ibig sabihin, gamitin ang oras. Maximize the time. Gamitin ang buhay sa paglilingkod. Hindi lang sa sarili. Habang buhay ka, habang buhay ka pa, gamitin daw natin ito sa paglilingkod. Hindi lang para sa pansarili. Kaya when Jesus says, "Blessed are you if you do them," it simply means obedience is not optional. Lagi kong sinasabi dito, obedience is not optional. Hindi sapat ang naririnig lamang o naintindihan mo. Dapat mo itong naisagawa o maisagawa. Sapagkat ang tunay na pagpapala ay nasa hindi lang sa pakikinig o para bang ikaw ay nag-uobserba lamang, hindi. Ang tunay na pagpapala ay nandoon sa pagsunod. Pinagpala kayo kung ginagawa niyo ito. Yun ang ibig sabihin ng Diyos. Hindi automatic ang blessing sa kaalaman, kundi nasa pagsunod. This doing is active, ongoing, and very practical. It's not a one-time act, but a lifestyle of Christ-like service and humility. Ang salitang gawin sa John chapter 13 verse 17 ay hindi simpleng kilos lamang. Ito ay panawagan sa pamumuhay na maging katulad ni Kristo.
Kailan? Araw-araw. Patuloy ng may layunin. Kaya anong hamon sa atin, mga kapatid? Anong hamon sa atin ito? Kung tunay nating kilala si Kristo, kikilos tayo gaya niya. Kikilos tayo gaya niya. At dito tayo magtatapos. Ito yung tanong na iiwan ko sa atin. Ginagawa mo ba ang alam mong itinuturo ni Jesus? Ginagawa mo ba? O nananatili ka lang sa pakikinig, pero hindi sa pagsunod? Iiwan ko yung tanong sa atin na yan. Nawa ay pagnilay-nilayan natin yan. At sa mga narinig natin ngayon, maging gabay natin upang tapat natin sinusunod ang mga utos niya. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, kami muli ay nagpapasalamat sa iyo pong mga salita. Hindi easy ang pagsunod sa inyo. It really takes self-denial. Kailangan talaga namin i-deny kahit pa man yung mga sariling interest namin. Panginoon, tulungan niyo kami. Unahin namin kayo. Unahin namin ang kapwa. At huli na, huli na yung sa amin. Maging katulad nawa namin si Jesucristo na inuuna ang iba kaysa sa sarili. Handa din kaming maglingkod, O Diyos. Tulungan niyo kami paano namin gawin ito. Dahan-dahan niyo kaming ituwid. At hindi lang namin nakikita lagi ang aming pong sarili, ang mga pangangailangan namin, kundi ang pangangailangan din ng iba. Hindi kami maging makasarili. Salamat, O Diyos, sa paalalang ito. Ito po sa dalangin sa tanging pangalan ng Panginoon Jesus. Amen at Amen.